Tawid ho ulit tayo dito sa likod ng bahay mga kanayon sa aking paboritong tambayan. At bago nga po ako mag-umpisa magmukbang, silipin muna natin yung mga ilang tanim ko po dito. Yan, meron akong senyorita, nagkasunod sabay-sabay na ang bunga. Ito po yung saba. Ilang araw na lang pwede na kunin yung puso niya, may panggulay na naman. Ayan naman po yung lagkitan. Para ma-encourage ko yung mga kanayon natin dyan na meron din pong hilig sa pagtatanim. Kapag ganito may kaunting bakanteng lote, lagyan po natin ng mga gulay-gulay, kahit mga ilang puno lang. Dahil kapag namunga, malaking tipid po sa gastusin at saka mag, na, ang sarap sa pakiramdam yung mag-harvest ka na sarili mong tanim. Ito nga po yung aking talong. Parang walang bunga yan sa ibabaw. Pero pag sinilip mo sa ilalim, ayan po, <laughs> ang dami. <laughs> Meron pa ako isa dito, yung kadyos. Ang lalaki na. Pero wala pa ho siyang bulaklak. May mga nag-comment nga po tayo mga kanayon nung in-upload ko yan, na dahil nga nasisilungan, kaya napipigil yung paglabas niya ng bulaklak. Siguro meron nga din po itong epekto. Dahil katulad niyan, sabay-sabay ko po itong tinanim. Mas maliit ito, pero siya pa yung unang namulaklak kaysa doon sa mga malalaki. Ito po, meron na din akong ilang mga pasibol ditong sitaw dahil tinanggal ko na po yung luma at saka okra yung purple. Meron pa ho ako doon sa harap, sigarilyas naman. Paunti-unti po yung tanim, pero pag naipon naman, malaking tulong po sa gastusin.